Magandang araw sa ating mga ka-Rose. Ako si Ate Rose Plant at narito tayo ngayon upang talakayin ang isa sa pinakabagong trend sa mundo ng halaman ngayong twenty twenty-four. Ang swerteng halaman sa negosyo na Z Z plant, Bromeliad plant, Green Island Ficus plant, Umbrella plant at Orchids plant. Una sa ating listahan ay ang Z Z plant. Kilala ito sa kanyang mga vibrant na dahon na may pattern ng zebra. Ang Z Z plant ay hindi lamang maganda sa paningin, ito rin ay tinatawag na lucky plant dahil sa paniniwala ng ilan na nagdudulot ito ng swerte at kasaganaan sa tahanan. Kaya naman hindi nakapagtataka na ang demand para sa Z Z plant ay patuloy na tumataas lalo na sa mga kabahayan na naghahanap ng positibong enerhiya. Trivia! Ang Z Z plant ay hindi lang maganda sa paningin, ito rin ay tinatawag na lucky plant dahil sa paniniwala ng ilan na nagdudulot ito ng swerte at kasaganaan sa tahanan. Ito ay nagmula sa tropikal na mga rehiyon ng Aprika at kilala sa kanyang mga vibrant na dahon na may pattern ng zebra. Sumunod naman sa ating listahan ay ang bromeliad plant. Isa itong magandang ornamental plant na madalas makikita sa mga garden at interior landscaping. Ang bromeliad plant ay kilala sa kanyang magagandang mga bulaklak na nagbibigay ng kulay at buhay sa anumang espasyo. Ngunit hindi lang ito basta maganda dahil sa ilang kultura ito rin ay simbolo ng pagmamahal at swerte. Trivia! Isa itong magandang ornamental plant na madalas makikita sa mga garden at interior landscaping. Ang bromeliad plant ay kilala sa kanyang magagandang mga bulaklak na nagbibigay ng kulay at buhay sa anumang espasyo. Ito rin ay simbolo ng pagmamahal at swerte sa ilang kultura. Ang Green Island Ficus plant naman ay isa sa mga paboritong halaman sa indoor landscaping. Ang kanyang maliliit at makapal na dahon ay nagbibigay ng kakaibang ganda at natural na ganda sa loob ng tahanan o opisina. Hindi lang ito nagdadala ng kagandahan, kundi ito rin ay nagbibigay ng positibong enerhiya at swerte sa mga taong nag-aalaga nito. Trivia! Ang Green Island Ficus plant ay isa sa mga paboritong halaman sa indoor landscaping. Ang kanyang maliliit at makapal na dahon ay nagbibigay ng kakaibang ganda at natural na ganda sa loob ng tahanan o opisina. Ito rin ay nagbibigay ng positibong enerhiya at swerte sa mga taong nag-aalaga nito. Kasunod naman ang umbrella plant. Ito ay kilala sa kanyang mga malalapad na dahon na tila payong na nagbibigay ng anino at ganda sa anumang espasyo. Ang umbrella plant ay hindi lang pampaganda ng bahay. Ito rin ay tinatawag na money plant sa ilang kultura dahil sa paniniwala na nagdadala ito ng kasaganaan at kayamanan sa tahanan.
Trivia: ang umbrella plant ay kilala sa kanyang mga malalapad na dahon na tila payong na nagbibigay ng anino at ganda sa anumang espasyo. Ito ay tinatawag na money plant sa ilang kultura dahil sa paniniwala na nagdadala ito ng kasaganahan at kayamanan sa tahanan. At huli, ngunit hindi kukulangin, ang orchids plant. Isa itong iconic na halaman na kilala sa kanyang magagandang bulaklak na nagbibigay ng elegance at sophistication sa anumang lugar. Ang orchids ay hindi lang basta pampaganda ng tahanan, ito rin ay simbolo ng pagmamahal at pagkakaisa sa ilang kultura. Trivia: isa itong iconic na halaman na kilala sa kanyang magagandang bulaklak na nagbibigay ng elegance at sophistication sa anumang lugar. Ang orchids ay hindi lang basta pampaganda ng tahanan, ito rin ay simbolo ng pagmamahal at pagkakaisa sa ilang kultura. Sa mundong puno ng stress at kaguluhan, hindi nakapagtataka na ang pag-aalaga ng mga halaman ay patuloy na dumarami. Ang mga halamang ito ay hindi lang nagbibigay ng kagandahan sa ating mga espasyo, kundi pati na rin ng positibong enerhiya at swerte. Kaya't huwag nang mag-atubiling maglagay ng Z Z plant, bromeliad plant, Green Island ficus plant, umbrella plant, at orchids plant sa inyong mga tahanan dahil sa pag-aalaga natin sa mga ito, tiyak na magiging mas maganda at mas maswerte ang ating mundo. Hanggang sa susunod na episode, ingatan ang ating mga halaman at patuloy tayong magtanim ng pagmamahal. Ito po si Ate Rose Plant, nagpapaalam sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagtutok sa ating Plant Lover Channel. Mabuhay ang ating mga ka-Rose.